Hindi ko alam kung bakit ako hindi sinasagot nitong aking mahal na reyna, eh, no? Panay ang tawag ko sa kanya, no? Panay ang chat ko sa kanya, kaya hindi sumasagot eh. Ewan ko ba sa mahal na reyna na to, no? Hmm, bali, no? Baka susurpresahin lang tayo, no? Baka merong sorpresa ang mahal na reyna sa atin, kaya hindi siya sumasagot. Baka maya-maya lang, andito na to sa pintuan, ano? Mga ka-Onyx, baka mamaya lang, andyan na siya sa pintuan, no? So, hintay-hintayin natin ng konti. Pakita ko lang sa inyo mga ka-Onyx, no? Yung niluto natin, no? Para sa ating mahal na reyna. Siyempre, ayan, no? Yan. Yan. Nagluto tayo ng ginataang alimango na may good day and good vibes, mga ka-Onyx. So, narito na tayo ngayon sa Calapan City, ano? Kanina, pag-uwi natin, no, galing ng Suguicay Island. Tayo ay nagpunta lang ng office at syempre nagtrabaho lang tayo sandali. Nagpirma, nag-ayos ng mga dapat ayusin. And then after that, umuwi na tayo dito, no? Mga five thirty to six, umalis tayo ng office. Umuwi tayo dito ngayon sa Calapan City. At ngayong gabi naman ay kumain na ako, no? Nag-dinner na ako. Medyo diet lang ako talaga mga ka-Onyx, no? Pag ako lang mag-isa. Pero pag kasama ko ang aking mahal na reyna at ibang tao, so napapakain ako ng marami. Pag ako lang mag-isa, diet lang ako. Pero, syempre, kailangan natin magluto. Kailangan natin mag-prepare, no? Dahil darating ang ating mahal na reyna bukas, no? At kasama niya ang kanyang mahal na ina, no? Si nanay, ang mahal na ina ng aking mahal na reyna. So ito yung ating piprepare sa kanila para bukas mga ka-Onyx, no? Sana magustuhan nila itong ating piprepare sa kanila, no? Yan. Mga alimango yan mga ka-Onyx, no? Galing yan sa Magsaysay pa, no? Buhay pa yan actually, ano? Tingnan nyo, ayan, no? Ah, gumagalaw pa talaga, no? Yan, buhay pa yung mga yan. So iluluto na natin sila ngayong gabi pa lang, ano? Para bukas, no, ay ready na siya at prepare na siya pagdating ng ating mahal na reyna, no? So meron sila makakain na medyo masarap-sarap. Ayan, o, abangan nyo mga ka-Onyx tomorrow. Ayan mga ka-Onyx, no? Niluto na natin yung mga alimango at buhay pa talaga yung mga yan, ano? Yan, kita nyo naman gumagalaw pa, no? Takpan na natin mga ka-Onyx, ha? Baka makawala pa. Okay. Ayan. Ayan, mga ka-Onyx, ano? Ah, ngayong araw darating ang ating mahal na reyna. Kaya naman pinaghandaan natin siya. Nanggaling tayo sa palengke, ano? Bumili tayo ng sitaw, kalabasa, tsaka ah, gata ng nyog. Um, nagluto tayo, syempre, no? Ng masarap na pagkain para sa ating mahal na reyna. At syempre, kasama niya ang kanyang mahal na ina. Kaya lang, ano, mga ka-Onyx, hindi ko alam kung bakit ako hindi sinasagot itong aking mahal na reyna, eh, no? Panay ang tawag ko sa kanya, no? Panay ang chat ko sa kanya. Kaya Hindi sumasagot eh. Ewan ko ba sa mahal na reyna na to, ano? Hmm, bali no, baka susorpresahin lang tayo, no? Baka merong sorpresa ang mahal na reyna sa atin, kaya hindi siya sumasagot. Baka maya-maya lang, andito na to sa pintuan, ano? Mga ka-Onyx, baka mamaya lang, andyan na siya sa pintuan, no? So, hintay-hintayin natin ng konti. Pakita ko lang sa inyo mga ka-Onyx, no? Yung niluto natin, no? Para sa ating mahal na reyna. Siyempre, ayan, no? Yan. Yan. Nagluto tayo ng ginataang alimango na may kalabasa at sitaw. Oops, sorry ha. Medyo bumukas. At yan, okay na siya mga ka-Onyx, ano? Ilalagay na natin yung sitaw. Okay, lagay na natin yung sitaw, ano? At luto na yung kalabasa natin. Ayan. And then maya-maya, pagkaluto, ilalagay na natin yung ating uh, gata ng nyog naman, ano, mga ka-Onyx. Eto na mga ka-Onyx, oh. Napakasarap ng itsura niya, no? So matitikman natin yan mamaya. Sana matuwa ang ating mahal na reyna, no? At hindi na siya magtampo. Mukhang hindi ko alam kung bakit ba nagtatampo yung mga ka-Onyx. So, tignan natin mamaya. Ilagay na natin itong ano, no? Natitirang gata niya, no? Para mas masarap siya. Yan, mas makrema. Yan. Nubos na natin, no? Para isang kulo na lang, hanguin na natin yan mga ka-Onyx. Okay? Hintayin na lang natin na kumulo at pwede na natin siyang patayin. Okay? Hello po. Kumusta pong biyahe? Ayos naman.
Ah, nakakapagod.
Sige po, lagyan niyo na lang.
Uh, parang tumutunog pa rin yung boses namin ah.
Ganon. Kumusta ang biyahe? Ikaw, kumusta?
<laughs> Pagod.
May pagkain dyan. Kain muna kayo.
Parang ano si David.
Paano kayo pagluluto? Hindi ka naman nag-text.
Ayan na, ramdam na yung init. Sa amin, grabe lamig.
Kain po mo. Ayan, at dumating na ang mahal na reyna, mga ka-Onyx, ano, kasama ang kanyang mahal na ina. At hindi tayo pinapansin, no? Hindi ko alam kung bakit. So, di ba, ano mga ka-Onyx, nasa labas lang sila, no, nag-aayos ng uh, higaan ng, at, ng kanyang mahal na ina. So, maya-maya ay puntahan natin sila. So, mag-prepare tayo ng kanilang makakain. Let's go mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx, no, kumakain na ang ating mahal na reyna, no. Kanina lang ay medyo nagsusuka siya dahil uh, alam naman natin, no, nagdadalang tao, kaya medyo nagsusuka, pero kumakain na siya ngayon, ano, dahil uh, medyo nagutom siya.
Pero mga ka-Onyx, no, hindi pa rin ako masyado pinapansin ng aking mahal na reyna. Pero alam niyo ang ginawa ko, nilambing-lambing ko lang, no? Kinis at niyakap ko. Siyempre, medyo nadala-dala natin, no, sa mga yakap at kiss. Kaya, yun, medyo okay-okay na ng konti, pero hindi pa one hundred percent. Hindi ko lang alam kung bakit ba nagtatampo tong mahal na reyna na to, no? So, kailangan lang natin talagang suyuin, no? Kailangan lang natin lambingin. Dahil alam naman natin, no, ang buntis, hindi siya dapat nasa stress, nalulungkot, nagagalit. Dapat lagi siyang pinapasaya, no? Para si baby, eh, maging masaya din at maging maayos at normal ang kanyang paglabas. So, nandiyan sila ngayon sa labas. So, kumakain, no? Puntahan natin mga ka-Onyx.
Nabusog ka?
Hindi naman pwede bumalik dahil sa C R.
Masarap yung lechon? Oh, sarap. Malutong?
Masarap yung lasa. Hindi naman lutong yung skin, pero masarap yung laman.
Ah, masarap yung lasa. Ah, okay.
Eh, kung moist, kundi ano lang siya. May tubig eh.
So, mga ka-Onyx, no, merong binigay yung aming kapitbahay. Ayan, no. <laughs> Lechon. At, ano ba to? Ano tong bigay na to?
Menudo at at saka fritada.
Minudo at so, apritada.
Fritada?
So, bigayan sa amin mga ka-Onyx ng kapitbahay, no. Bagong kasal yung aming office mate, no. Hindi naman office mate, kasamahan sa aming uh, agency. At nahiya tayo magpunta ron sa kanilang bahay, ano, dahil andito yung ating mahal na reyna. Siyempre, kailangan muna nating samahan, ano. Kaya sila na nagdala ng pagkain dito. Medyo nakakahiya nga, no.
Ano sa'yo?
Dapat nagpunta tayo doon. Pero try natin pumunta doon mga ka-Onyx maya-maya.
Meron tsinelas? Hindi naman tsinelas doon.
Kayo na, hindi pa kayo kumakain.
Sige.
Ayan mga ka-Onyx, kain na muna tayo ng dinner, no? Mag-alas nuwebe na yung dinner namin. So ito na yung inulam natin, no? Yung niluto natin ginataang alimango. And of course, yung bigay sa atin ng ating uh, kaopisina na kapitbahay din natin, ano? Yung lechon, no? Bukas na yung uh, minudo na binigay nila sa atin. Yan. Kumusta? Masarap naman yung luto ko. Anong lasa?
Sir.
Masarap. <laughs> Ayan po, no, yung ating mahal na reyna. Medyo talagang panay lang ang suka, no? Nakailang beses nang sumuka, no, sa C R, no? Uh, inilalabas niya yung mga kinain niya. Ang hirap talaga ng nagbubuntis, no? Medyo maselan yung pakiramdam at hindi ganun kaganda yung nararanasan, no? Lalo na ang aking mahal na reyna. Talagang hindi siya ganun kakomportable.
Okay, kain muna tayo mga ka-Onyx. Magkakamay lang ako mga ka-Onyx. Pasensya na kayo dito sa bahay namin mga ka-Onyx, ano. Ah, hindi pa talaga tapos. Kulang na kulang pa talaga kami sa mga gamit. Kaya ito lang yung nakikita nyo, no, dito sa loob ng bahay. Hmm. Pero mas masarap magkamay pagka alimango ang kinakain mga ka-Onyx. Mm. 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 Tikman natin tong lechon, no? Na bigay ng kapitbahay. Ay, pang kumagat. Sabi ng mahal na Reyna, masarap daw yung lechon eh. Malasa. Kahit itong luto ko, no? Sabi niya, masarap daw. Hindi ko lang alam kung totoo o binubola lang tayo ng ating mahal na Reyna.
Totoo.
Totoo? Totoo daw, masarap. Yung alin? Yung lechon o yung alimango?
Parehas.
Parehas. Parehas daw masarap. Manat mga ka-Onyx. Hmm, malasa nga. Totoo nga. Hmm. Sarap. Sarap ng lechon. Hi mga ka-Onyx, good day and good vibe sa inyong lahat. Ano? Ngayong umaga ay narito tayo sa Calapan City. Ngayon ay araw ng linggo. Umagang umaga pa lang mga ka-Onyx, no? Nagpunta na kaagad yung ating kapitbahay dito at nagdala ng pagkain. Ano? So tignan natin yung binigay nilang pagkain sa atin. No? Maraming maraming salamat nga pala kay Derek, no? Congratulations. Tsaka kay uh, Angelica, no? Best wishes. So ikinasal sila kahapon at may mga handa sila, no? Nagbigay sila sa atin mga ka-Onyx. Eto, no? Nagdala ulit sila ng pagkain, no? Kahapon ay uh, nagbigay na sila ng pagkain, pero ngayon nagdala muli sila ng pagkain. So congratulations ulit and best wishes, no? Kay Derek Peñafel at kay Angelica. Maraming salamat sa inyo. At sa kasalukuyan mga ka-Onyx, no, nag-breakfast, no, yung ating uh, pamilya rito, no, ang ating mahal na reyna siyempre. At siyempre, ang nanay ng ating mahal na reyna, no, andito rin kasama natin ngayon siyempre. So andito ngayon si nanay para samahan muna yung ating mahal na reyna. Dahil uh, paalis tayo at wala siyang makakasama, so kailangan meron muna siyang kasama dahil maselan siya magbuntis, ano, ang ating mahal na reyna. Pag nagsusuka, pag nanghihina, so wala nag-aasikaso sa kanya. So habang naghahanap tayo ng kasambahay, sasamahan muna tayo dito ni nanay, ano, kaya nandito pa siya, no? Galing pa siya ng Antipolo Rizal, no, para samahan lang ang ating mahal na reyna dito. At syempre din,
Ah, siguro, ibigay na natin tong regalo, no?
Ko pala ba? Ay.
Kung matatandaan nyo mga ka-Onyx, no?
Saan galing yan? Gusto ko yan.
May, <laughs> may regalo, no?
<laughs> Gusto ko itago.
Si nanay, no? Ang ating mahal na ina, no?
Ay, galing kay nanay.
From San Jose, Occidental, Mindoro. So, binigay niya to para sa ating mahal na reyna, no? So, sana matuwa si Dailin, no? Yung ating mahal na reyna.
Thank you, Nay. Bongga-bongga naman. Louis Vuitton.
Bigay na.
<laughs> Oo.
Baka galing niya sa ibang bansa.
Galing sa ibang bansa.
Ah, hindi ko alam kung saan ang galing, eh, no? Basta iniabot lang sa atin at ang sabi para kay Dailin daw. Kasi hindi niya na yata nagagamit ng mga ka-Onyx.
Uy, may tag price.
May tag price pa.
<laughs> Joke. May, may, may ano. May pinaka ano niya.
Okay, maraming salamat daw sa iyo, Nay, sa bag na ibinigay mo.
Thank you, Nay.
Thank you so much. Alright.
May, may pa-show na din.
Ah.
<laughs> May pa-show na din.
So meron ring shawl.
Very nanay.
Kamustahin naman natin ano, yung ating baby, no, after more than a week. Ano na kaya naging status ng ating baby no nakaraang linggo? Parang uh, kumusta na siya?
Sumisipa. Ngayon tumatumbling na siya.
Tumatumbling na siya ngayon. No? Kung nakaraang <laughs> linggo ay sumisipa, ngayon tumatumbling na.
<laughs>
<laughs> Pero ang sabi ng ating mahal na reyna ay gaano na siya kalaki ngayon?
Parang sinlaki na daw siya ng strawberry.
So para
Sabi ng tracker. <laughs> Kasi eleven weeks na siya.
So eleven weeks na siya, no, mga ka-Onyx. So doon sa tracker, makikita natin kung ano na ang itsura, no, at gaano na kalaki si baby, no. Ayon sa tracker, no, kasing laki na siya ng strawberry.
Strawberry.
Yan. Okay? Sana ay maging normal at lumakas pa yung ating baby sa loob ng sinapupunan. So ayan mga ka-Onyx, no, narito tayo sa labas ng bahay natin sa bakuran at nakikita nyo ba yung banda roon sa likod, yung kapitbahay natin doon? Sila yung nagbigay sa atin ng ulam, no, at sila yung bagong kasal. Congratulations and best wishes, Derek and Angelica. So ngayon mga ka-Onyx, no, punta muna tayo rito. Mag-harvest tayo ng patola. May mga patola dito, no, para pag iniwan natin sila, mahal na reyna at ang kanyang ina ay meron silang magugulay kahit paano. So dito lang yung mga patola natin mga ka-Onyx, oh. So ito, yan, kita nyo yan, oh. Ayos pa yan mga ka-Onyx. Kunin natin. So para may magulay sila, no. Okay, isa. Balikan na lang natin yan, no. Hanap pa tayo rito.
Eto pa, mga ka-Onyx, oh. Yan. Kita nyo ba? Dito lang yan, oh, sa bakura natin. Ayan, oh, yung ating uh, bahay. At eto, may patola tayo makukuha rito. Yan. Kita nyo mga ka-Onyx, no? So fresh na fresh yan na pwede nating uh, kainin, no? Mula rito sa ating bakuran. So maghanap pa tayo rito mga ka-Onyx. Iwan muna natin dito, balikan natin mamaya, no? May nakita pa ako rito ka kahapon, ano? So tingin lang tayo rito, no? Uy, yung ating uh, kaopisina. <laughs> So napadaan lang ano mga ka-Onyx. Ito pa pala, may isa pa, oh. Pero medyo maliit-liit pa, no? So saka na yan mga ka-Onyx, pwede na to. Dalawang piraso. Ah, ito pa. Medyo magulang na nga lang, no? Pwede pa yata to mga ka-Onyx. Malambot pa. Tama, itong hayon. Ayun, ayos pa. Okay pa mga ka-Onyx, no? Yun natin. So tatlong piraso yung ating uh, nakuha. Yan. Tsaka ito. Yan. So meron tayong tatlong piraso mga ka-Onyx, no? So eto na ang harvest natin mga ka-Onyx, no? Pwede ng panggulay ito, no, ng ating mahal na reyna at ng kanyang mahal na ina. Bigay na natin.
Asan na sapatos mo?
Andun, baba ako. Paalam na tayo, mahal na ka-Onyx, sa ating mahal na reyna. Okay, dahil ngayon ay araw ng linggo, so alam nyo naman, so kailangan din nating purihin ang ating Panginoong Jesus. Kaya kailangan natin magpunta sa meeting ngayong araw ng linggo. Let's go mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx, no, iwan muna natin ang ating mahal na reyna. Possible na makabalik din tayo bukas. Ay, possible na makabalik din tayo on next week. Dito po sa Calapan City, ano, dito tayo nagmi-meeting. So simple lang ang simple lang po ang meeting hall dito, pero napakayaman naman sa salita ng Panginoon. Tapos na tayo mag-meeting mga ka-Onyx, no? At papunta na tayo ngayon sa Calapan Pier bago tayo didiretso ng Quezon City. Ito yung barko na sasakyan natin mga ka-Onyx na papunta ng Batangas. Then sasakay tayo ng bus papunta ng Quezon City. Nasa Batangas Pier na po tayo.
Hi mga ka-Onyx, no? Kararating lang natin dito sa Krus na Ligas, Quezon City. Galing tayo ng uh, Calapan City, Oriental, Mindoro. Nakakapagod, no, yung buong biyahe natin. Bumili lang tayo ng ating uh, pang-dinner at pang-breakfast para bukas ng umaga. Saging at of course, sliced bread. So, pwede na sa atin yan, ano? Pang uh, dinner ngayon at pang breakfast tomorrow. Um, kung maalala nyo mga ka-Onyx, no, uh, ang sabi ko, nagtatampo ang mahal na reyna sa akin. Nagkausap na kami kagabi, pero kanina umaga nakita nyo medyo okay na kami, ano? Pero kagabi ay umamin naman yung ating mahal na reyna, ano? Kaya raw hindi siya sumasagot dahil medyo masama ang pakiramdam niya. Alam niyo naman, no, pagbuntis, no, hindi ganoon kaganda ang uh, kondisyon. Kaya ayaw nang masyadong gumagalaw, ayaw nang masyadong nahihirapan, kaya hindi niya na sinasagot yung mga tawag at chat ko sa kanya. And umamin din siya na medyo nagtatampo din talaga siya sa atin. Kasi nga, sabi niya, tuwing gabi ko lang naman daw siya naaalala. At least mga ka-Onyx, no, naaalala natin siya everyday kahit sa gabi lang. Siguro siyempre dahil uh, buntis, no, uh, naghahanap pa rin siya ng more attention. Natural talaga yun mga ka-Onyx, ano. Kailangan may attention talaga na ibigay sa kanila, no. Kasi iniisip nila na insecure sila, no. Wala na silang korte, hindi na sila ganun kaganda kasi nga buntis, no. Yun ang kwento niya sa akin, ano. At yun nga, kasi nga naman, ano, hindi tayo nakakapag-text or nakakapagkamusta sa kanya pagka-araw kasi nga busy tayo, no. Marami tayong iniisip, maraming ginagawa because of work and other uh, business. So yung ating mga inaayos, no, mga ka-Onyx. Pero so far, okay na tayo, no, with mahal na reyna. At natutuwa tayo, no, dahil uh, okay din siya at ganoon din yung ating baby sa sinapupunan niya na magiging normal at lumakas pa mas lalo si baby, ano, para lumabas siyang normal, healthy at masaya. So yun yung gusto nating mangyari mga ka-Onyx, no. Kaya pinapasaya natin yung ating uh, Mahal na Reyna, no? Dahil naiintindihan natin kung gano'n kanyang reaksyon at gano'n ang kanyang nararamdaman. So hindi tayo nagtatampo sa kanya. At iniintindi natin siya. Nilalawakan natin yung ating pangunawa dahil gano'n ang kanyang kondisyon sa ngayon. So kaya yung ating mga mahal sa buhay, no? Yung mga partners natin, dapat malawak talaga yung ating pangunawa para sa kanila. Naghahanap yan ng atensyon, naghahanap yan ng mas pag-aaruga mula sa atin, no? Sa kanilang mga partner. Kaya kailangan intindihin natin sila, alagaan natin sila, at uh, patnubayan natin sila. Pasayahin, syempre, no? Para yung si baby sa loob ng sinapupunan, maging masayahin din at hindi stressful. Syempre, kailangan yun, mga ka-Onyx. Okay, yun lang mga ka-Onyx at maraming salamat. Sana ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa video ito. Hanggang sa muli, mga ka-Onyx.